Aabot sa halos pitong daang persons deprived of liberty ang nailipat na sa mga kulungan sa iba't ibang rehiyon sa bansa sa ilalim ng Jail Decongestion Program ng pamahalaan. Ayon sa Department of Justice, karamihan sa mga P D L ay inilipat sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan kung saan tinuturuan din sila sa agrikultura. Sa ngayon, nasa four hundred percent pa rin anya ang congestion rate sa kulungan sa ilalim ng B J M P at Bucor, kaya patuloy pa rin ang decongestion efforts ng pamahalaan. Kabilang na dito ang magiging Jail Decongestion Summit na isasagawa ng D O J, D I L G, Supreme Court at iba pang stakeholders sa Disyembre.
Sa tingin po ng Supreme Court, D I L G, tsaka ng D O J na bumubuo ng J S C C or yung Justice Sector Coordinating Council, kung saan uh, nagko-coordinate sila at uh, mas maganda po yung communication, no, ng tatlong justice actors, tinukoy nila na malaking issue itong congestion uh, rate natin. So, uh, matagal itong pinaplano yung congest-, uh, congestion summit, no, na tinatawag natin for the purpose na i-address itong mga problema na ito. And paano?